Tila isang obra maestra na nalikha ng isipan. Mga larawan nating dalawa'y naging palaisipan. Pinagtagpo ang ating landas at mukha'y nasilayan. Mga dating hangarin ay nagkaroon ng katuparan. Punong-puno ng ngiti at saya ang ating mga mata. Waring nagsasabing di na maghihiwalay pa. Subalit namulat ako sa realidad ng buhay. Nagising sa katotohanang hindi totoo ang pakay. Ano ang nais ipahiwatig nitong panaginip? Makatotohanan nga kaya ang aking iniisip? Ito'y pawang hiram lamang, isang nakaw na sandali. Ipinagkaloob sa akin ngunit babawiin muli. Ngayon ay aking nabatid na kahit pala sa panaginip, di ko din pala makakamit ang iyong pag-ibig. Mainam pang di ko nabatid na ika'y iniibig. Dahil kahit man lang saglit, hindi kita makakamit.